Hello guys, good morning pala. Good morning dahil sa atong tanan, atong mga kainday tag-asa nga dapit sa Middle East. Ako diay si Alice Caingcoy, kainday sa Kuwait. Kaning video, guys, ako ning gama kay naa man ka viral nga video about kuan mo daw ni siya, kainday gihapon, pero ambot sa Saudi ni siya nagkainday. Iya mo kung isaway ning mga construction worker. Ang reaction, guys, is kay ako yung taon nakabana man taon kong construction worker, pero <clears throat> proud kay ko sa akong bana. Bisag naa na ra iyang trabaho, at least nangita siya kwarta, nangita siya og kuan, panginabuhi para at least makatabang lamang sa amoang pamilya. Bisag naa ako sa abroad, pero wala siya ano, wala siya ga salig nako <clears throat> kay maulaw siya nga wala siya trabaho mo nang bisag kapoy kayo ng construction, iya nang gi trabaho. Akong bana is iyang trabaho sa una is chief baker na siya. Balo na siya tanang pangapahan kay ako sa bakery man pud ko gikan before ko nag-abroad o sa Kuwait. Mo nang diha mi nagkita sa bakery sa akong bana. Mo nang chief baker ni siya din nang hawa ming duha mo nang ni abroad ko din siya kay standby. Pag abroad nako din, nangita siya pamaagi nga makatabang siya nako. <clears throat> Manang nisulod siya pagka construction. Mga proud ko sa iya kay construction siya, ga atiman siya pa siya sa akong mga anak, hatod kuha sa mga bata. Ang trabaho is kuan, 8 to 4 iyang duty sa construction. Then pag uli niya, magkuha pa siya sa akong mga anak sa eskwelahan, hatod kuha ng siya sa akong anak sa eskwelahan. Manang nakuan ko sa mga bay nga kanang magkuntit-kuntit bitaw mga ingana, mga Bisaya para panggod. Diyos ko, sure mo ko nga ilang content is <clears throat> para mo kuan na sila, mag viral ba. Pero dili po nila inganaon kay nabay po uban nga mga tawo nga mubo rag kuan ba, mubo rag kuan, dali ra masakitan. Nay uban nga katawan ra kay content content ra naman mosikat, pero nagay uban daghan kong ning react kay daghang kanang sakitan ba sa ilahang pagtamay sa usa ka construction worker nga trabaho. Pero di ka mo manamay kay imong pong trabaho is kainday. <laughs> Kay nga ato ang trabaho is kanang at least balag mga ingana ra atong mga trabaho, at least atay income, nangita ta og kwarta <clears throat> kaysa magtambay ra ta, magsalig ra ta na mohatag nato. Ang ato is nangita ta og natay ato ang kaugalingong kwarta. Construction, dako ba sweldo. Ang bana nga usay 500 na lang sweldo na niya ang adlaw kay ga-practice pa man gud siya, dili man gud siya ingon construction gud iyang trabaho nga sa una nagsugod-sugod pa pud siya og trabaho. Ang mga 3 years na <clears throat> ako diri sa Kuwait, mag 11 years na ako diri. Mao nang ay ra pud ninyo i kuan ng mga construction worker kay dili baya pud lalim na ilang mga trabaho. Dagko na sila sweldo oy na kanang ilahang kuan sa akong bana, katong ilang leader leader nga lima ka anak, mao ra na iyang gibuhi ang iyang sweldo sa iya pagka construction. Manang proud ko sa mga construction or bisag unsa pa nga trabaho. Ang importante nga natay trabaho, mao ra na siya. Manang ayaw ra mo kasakit sa mga construction, ayaw ra mo kasakit sa mga viral sa mga vlogger uy, naunsa naman ni hasta mga kuan, naunsa naman ni, napuno naman tag vlog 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 <laughs> sa kalibutan. Hasta masakitan no ning mga tao no online kay content. Okay guys, mao ni akong mga istorya and bye bye and God bless. God bless sa mga construction worker.